Hello sa lahat! Kung gusto mo ng ganitong content, well, narito ang aming mga selection na para sa'yo. Pero bago natin umpisahan ay huwag kalimutang mag-subscribe sa ating channel. Tamang tambay lang at huwag magseryoso. Mag-enjoy!
Umpisa na!
Nako, eh si Aling Tess, heater na sana.
What?
Biglang tumaas B P niya nang marinig ito.
Ay di wow! Eh, may pulis na! Eh, may pulis!
Eh, eh. Eto yung tropa mong hinding-hindi ka hinahayaang mapahiya.
Paano po umiyak si Santa Claus? Oh.
Grabe naman tong si Sir. Binibiro lang naman kayo, tinutuo niya naman kaagad.
Mga bata, wala siya sinasabi. Anong sasabihin?
Sir, bakit late po kayo?
Mukhang hindi niya narinig.
A few moments later.
O ano na McDo, gutom na tong si ate. Ba't kasi pinapahirapan niyo pa?
Anong gusto mo? Take out? No, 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 no. Cash or cashless?
Pambihirang buhay, kung di lang sana binulabog, panalo na sana. Tibay pa naman yung pandikit.
Anjing, maringos, maringos,
Sayang yun ah.
Well, talo ka talaga dito pag uhog na ang pinag-uusapan.
No, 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 no.
Sinusuntot ang bulalo pare.
Eh kung ganda na lang sana tinawag mo te, hindi mangyayari ang ganito.
Eh, pang pogi.
Anak ka ng pu.
Huwag na kayong magtaka pag nanalo yan. Experience pa lang, di na kayo uubra.
Candidate number one is Hermie Nabua, a former scammer.
Okay ka lang?
Sorry, sorry. Sige, sorry, sorry, sorry. Ay, di mo lagi microphone na nimo dyan. Ay, sorry.
Pag ganito ba naman ang kalaban mo, sinong di matatalo dito? Basketball, naging basketball?
Nako, mas masakit pa to sa break up. Di pa nga nagsisimula, uwian na agad.
Sayang!
Kung may smoking room, syempre meron din kayong ganito.
Kuya, pwede mo na? Oh, Asa pwede mag-vape?
Ah, vape? Pero, vape room.
Ah, okay.
Kung napatawa niya ang mga kalaban, eh paano na lang kaya ang mga judge? Ang hirap talaga magbenta, no? Pero mas mahirap kaya magpigil ng tawa.
Talaga?
Di ba, te?
Talagang trusted ko na to. Guys, sinasabi ko sa inyo.
Patay! Yari! Ang tindi ng cameraman, mukhang sanay sa ganitong rides.
Wow! Ang sarap naman yan.
May nangyayari na.
At ngayon, narito na ang ating clip of the day.
What?
Itong si Oscar talaga palabiro. Halatang enjoy kayo dyan, ba't siya pa ang naalala mo?
Bola lang yan.
Oh, my ex-girlfriend, check it me. How much I am fine happy.
Hindi, wow.
<laughs> Without you, I no need you. <laughs>
Iba talaga ang alindog ni Maine. Pilyong aso. Uunahan pa ata si Arjo.
Nawag naman siyang aspin dahil dito sa pinaka so mga Kai, Kai.
Kai, Kai, excuse me, Kai, nasa T V tayo.
Iba ang alindog ni Maine. Iba.
Para sa grades, gagawin ng lahat. Makaiwas lang sa one-fourth at one-half. Malamang sisihan ang mangyayari pagkatapos nito. Ikaw ba naman ang dahilan kung ba't kayo natalo? Hirap maging bida-bida, nagtitipid nga, napamahal naman, kahihiyan pa.
Walang iyang buhay ito.
Gusto mong magpapansin kay crush? Well, pustahan, di mo to kaya.
Well, ito ang kahulugan ng working smarter, not harder.
Okay.
<laughs> No, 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 no. Boom! Panis ang bini nyo dito.
Paano masabi?
Partida, wala pa sa mood si ante. Imagine, paano na lang kaya kung walang lalaki sa buhay ng mga babae?
Ginagawa mo!
Mission failed. We'll get them next time.
Iba tayo eh.
Ito ang magic ni Utoy na di mo na kailangang i-reveal pa.
Hindi, wow.
What?
Kuya, madami na po kami problema dito. <laughs> Huwag niyo na pong dagdagan.
Minsan na nga lang mag-TikTok si Daddy, pinulabog niyo pa.
Si Mark, tahimik lang.
Ito namang si Sir halatang nagmamadali. Dinaan niya na lang sa lamok.
Ako ba lamok? Ako ba lamok?
Nako, saklap neto pag nahulog impas. Di pa ba naman bayad? Magpapariban lang sana si Tess, pero ba't parang ginawang kirida?
Ay di wow!
Well, mukhang hinding-hindi ito makakalimutan ang best moments ng kanilang kasal.
Yep, that's me.
Minsan sa ating buhay, may bagay na talagang hindi natin mapigilan. At ngayon, gumana ang physics ni Kuya.
Paano masabi?
Pero ewan ko lang sa resulta. Papunta ka pa lang, pabalik na ako. Yan ang motto ng mga nakakatanda sa atin. Di ba, boy? Hindi man nakajackpot ng isda, well, priceless naman ang tropa.
Pahamak talaga tong si Rose. Dinamay na naman si Jack.
Every night I fall in, I see you, I need you.
Nahulog?
Bubuyog nyo, nagkre-craving na naman. Landi kasi, ayan, busted tuloy kay ate.
Hala, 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 eh! Eh!
Akala ko ikaw ay akin.
Yung nasaktan ka na, pero nakangiti ka pa rin. Ito ang dahilan kung bakit huwag hayaang iwan ang susi sa sasakyan.
Pwede na!
Ingat par, minsan ang ahas, nasa likuran mo lang.
Eh? Eh?
Ay, lagi pagsigig mo ang bulba. Yawa, di kayo mo puloy.
Malinaw na malinaw ang dahilan kung bakit dito sila dumaan.
Because...
Balak kasi ni Bride i-cancel dahil siya'y natauhan.
Huwag mong subukan.
Talino nang nakaisip nito. Ewan ko lang kung hindi ka makokonsensya pag mangungutang ka dito.
What? Gago!
Na-stress si Par sa traffic. Kaya no choice, ito na lang ang natatanging paraan.
No, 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 no.
Kala ko makakalusot. <laughs>
Iba talaga ang impluwensya pag nakainom.
Ang sarap naman yan.
Kaya basta may alak, may hawak.
Ang galing mo, Andoy.
Oops, bago tayo magtapos, shoutout sa inyo mga par. Siyempre, kay Jonathan Prime, ang leader ng mga Autobot. Shoutout sa imo, Bradix, ha? Ang nag-iisang Asian Pacboy ng H M R, walang iba, Vince Alolor. Shoutout sa iyo, James Aaron Amugis, L M Guevara, magandang araw sa inyo. Ayan, salamat. At kung nagustuhan nyo ang ating video, maaari nyong i-like at i-share nyo na rin. Marami pong salamat sa panunood. Hanggang sa muli, Bye-bye you. Ay.